Okay, magandang gabi po, ma'am. Biniblessingan ko po at pinapasa ng taos puso sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo na protektahan ka sa masamang tao, hayop, elemento at espiritu. Bigyan ka po ng lakas, liksi ang mahabang buhay. Proteksyon ako po sa barang, kulam, tigal po, palipaning, hangin, usog, sumpa, o lahat ng uri ng sakit o malalang sakit. Bigyan ko po ng swerte sa negosyo, trabaho o sugalman. Proteksyon ako po sa lahat ng masama, tao, o mga kalaban. Bigyan ka po ng proteksyon sa bala, sa patalim at saka lahat ng uri ng nakamatay o aksidente man. Bigyan po ng kunat at lisbala o diputukan, kabal. Marami pong salamat, ma'am, sa paulit-ulit na pagtitiwala at pagkuha ng aming gamit. Maraming pong salamat. God bless po. Aram, Akdam, Aksadam, Satori Potent Parutas, Isus, God Salvame. Iban sa Malan, Jesus Mitinim, Amen. Inom, dagdag lakas po. Inom Diom Abit, Marium Diyos, Ignorum Diyos, Omnipotente. Maraming pong salamat ulit. God bless po. Pinapasa ko po ito na taas puro sa ngalan ng Anak ng Espiritu Santo. In Jesus mighty name, Amen. Ingatan at gamitin lang po sa mabuti at huwag ipagyayabang. Maraming pong salamat. God bless po. Yan na po. Amen.
Eh, yung panggupit ngayon, pangkain na lang yan eh. Ang dami ng kalaban ngayon. Di tulad dati, ako lang ang halos nagugupit dyan eh. Eh ngayon, ilan na kami? May sa kanto, may rito. Nahahati-hati na.
Pero nandiyan ka pa rin, ano?
Oo, oo. Eh, kumikita pa naman dyan kahit pa paano. Mga alaga ko.
Oo, hindi ka naman pati ano ba, hati naman kayo, eh, ano eh.
Ah, di man ako nasisiro dyan. Hindi, lamang ako.
Ay, oo nga pala lang.
Apat pa baba akin eh. Pinaboran ako ng may-ari.
Ah, nag-iba na.
Oo. Binigyan ako ng pabor para hindi lang ako umalis. Ginawa nga lang ako parang caretaker dun.
Oo.
Basta may tao.
Ayos, napayos pala, ano eh.
Oo, kaya nga kahit tago, tiyaga ako dahil pinaboran ako eh.
Hindi naman mainit, ano eh.
Wow, masarap ang tambay doon. Ginawa ko nga opisina yun eh.
Ganda na.
Parang opisinang sa online. Doon ako tumatambay. Sa bayang init.
Kachat lang sa akin ni Gina eh. Kung anong tinda ko.
Ha? Hindi, yung tinda mo, mga maganda yan kaysa,
Hindi, tinatanong ako anong ulam. Gulay.
you know.
Kala ko si Gina nagtanong lang. Bakit ba niya?
Nagpapatrabaho nga ako ro, kaya lang nagluluto, pagtanghali wala. Siyempre, pag umaga wala.
Ah, oo, kaya.
Eh, yung gusto nga niya magmunggo. Ngayon munggo raw. Kasi may prito na ako at saka paksiw.
Oo, gulay nga. Tinatanong niya ako anong gulay ko. Hindi ko wala akong tinda. Mamaya ka.
Eh, di, paksiw na kami doon saka prito. Gusto daw niya may gulay. O, hindi ka bahala ka.
Pero okay na siya. Okay na talaga. Hindi na inopera.
Oo, wala na.
Hindi na sumasakit.
Ah.
Galing nga eh.
Oh, nanalo ba sa amin yun?
Pagsubok lang sa amin yun.
Oo nga naman.
Kasi pag mga ganito hawak ko, sinusubukan talaga ako.
Eh?
Magulang ko nga naubos eh, pati tatlo sunod-sunod.
Ay, grabe ka.
Sabagay sa amin, okay lang kasi matatanda na eh.
Pero kahit na, masakit na.
Oo, sunod-sunod. Simula na 2019, tatlo, pamilya ko ubos. Buti ka mo, namatay yung magulang ko, hindi pa kasagsagan ng pandemic.
Oo.
Kung kasagsagan, hindi kami makakauwi.
Ah, nakakauwi naman pala kayo.
Oo, pagbalik namin, saka naghigpit, mga 2 linggo pa, naghigpit.
Pero nananahim si Jenna.
Ha?
Nananahim.
Oo, sa bahay.
Ah, sa bahay. Dati pumasok siya dito kay nanay. Yan, pumapunta kay Nakagawad Levi yan eh.
Wala, eh, kasi hirap siya pag akyat baba, akyat baba.
Oo.
Hinihika pa naman. Ay sabi ko, diyan ka na lang. Hindi ka naman kumikik.
Saan banda kayo nagpapatayo? Doon din sa banda ng Vienna.
Sa likod.
Ah, sa likod.
Kasi ang pinakabahay sa mga bunso.
Ah, ganun ba?
6 sila eh, pinaghati-hati. 70, 70.
Galing ang lakalawak pala, no?
Eh, tig-100 nga dapat eh. O hindi nagbinta, tig 100.
Ah, bakit nagbenta? Baka papaayos sa lupahan.
Nasa 700 daw ang kuha nila, yung lupa eh. Tingin ko wala. Parang nasa 500 na lang. May... Kasi nagbinta sila eh. Bali 140 na naibinta eh.
Pangilan ba yung asawa ni Jessica?
Bunso sa lalaki.
Ah, di, banda din sa bahay yan.
Bunso sa lalaki. Pinakabunso, babae. Pangalawa sa bunso sa lalaki. Kaya ang ginawa nila, hati para walang samaan ng loob.
Oo.
Hinati na lang.
Oo nga.
Yung malaki naman eh. Wala naman mga anak. Tumboy ang asawa, ang isa, baog.
Kaya nga yung isa, oo, may isang di na.
Nag-ampon na lang.
Yung ampon naman ay kadugo din eh, ni Jessica, eh.
Pamangkin niya. Pamangkin.
Oo nga, alam ko nga eh. Ba't kaya di nagkaanak ka na eh?
Hindi naman iba eh. Wala. Eh, magkakanak pa eh. Mabisyo pa sa lalaki.
Bigyan mo ng bato. <laughs>
Hindi na, mga ganyang ugali. Dahil hindi na magkaanak. Kawawa lang yung mga bata.
Kaya hindi pinagkalooban.
Eh, hindi naman po sa mga bata eh.
Di ba yung maganda ka?
Mga burara pati sa bahay.
Maingay lang ang bunganga ni Jessica.
Mga hindi mga tamad sa bahay ka. Masipag sa trabaho, mga tamad sa bahay. Mga ganyang babae, hindi dapat bigyan ng anak.
Lalo,
Kahit ako eh, tama na sa kanila yun. Kasi ang gusto nila parang barkada-barkada, parang gano'n ang buhay nila eh.
eh, ganun talaga pag bata pa.
Bata pa ba yun eh?
Matapang
Kahit na mahigit na, bata pa. Batang isip. <laughs> Kumbaga wala sila sa mga ganun. Kumbaga happy happy go lucky lang ang mga style.
Naninigarilyo eh. Yung tomboy din, naninigarilyo rin. Ano eh, inom-inom din ano eh.
Eh, tropa-tropa nga sila eh. Magkakasundo sila. Kaya sabi ko, atras tayo rito, Jay. Baka may banda uli. Sila na magsiga dyan. Kayo na lumayas.
Mga bilat mo yun eh.
Hindi, mabait naman yung tomboy. Nadadala lang ito ni Tika. Siyempre, si Tika, mabisi yun.
Umaga na kay Jessica, anak.
Mamaya, kumbaga kung sa lalaki, maambog. Pero malakas kumita yun.
Pero yung ibang mabait. Sino? Itong boy.
Hindi, yung sila, malakas, si Tika, malakas kumita sa...
Oo nga, ang lakas nga nila. Nakikita ko.
Kaya lang, pinag-iinggitan sila sa tahi. Dahil parang nagiging kuwan sila. Yung bakaw ba ang tawag doon?
Pwede ko alam. Pero ang galing nila.
Mabilis daw.
Mabilis pati pag tinuruan sila isang turo lang.
Kumikita nga ron ng 700 mahigit.
Sa isang araw.
Pagkasama overtime mo. Yung kasagsagan, ngayon mahina na ata eh.
Hindi, maano pa rin sila.
Kaya nga minamata nila ako dati, parang minamata ako nila dyan eh. Yan ang,
Tinanggal na yung mga iba dun eh. Pero yung si Jessica, ano ba pangalan ng tomboy?
ay, pinakitaan ko sila ng gilas ngayon eh, mga yabang eh.
Eileen ba yun? Yung tomboy.
Puro plano sila ako, tinuloy ko, tuloy-tuloy pa.
Oo. Kanya-kanya sikap lang yan.
Diskarte kasi yan eh. Yung nga, eh, may bahay nga eh.
May ayos na naman eh. May bahay na naman sila eh.
Hindi naman nila pinaguran talaga. Maganda yung bahay mo, sarili, pinaguran mo. Talagang masabing sa'yo, pero kung pamana na nga ako, hindi mo lang nga pinaganda eh. Naman, pinapaunti-unti na lang nila eh. Up and down nga ng plano eh.
<laughs>
Eh, puro plano, ilang taon na. Kaya ako nga nagplano dyan eh, inagaw nila uli sa akin eh. Sabi ko, pag ako tumira dyan, saka sila gagalaw, o tingnan mo. Buhay pambiyanan ko, gusto mo ako magpa-up and down yan, sabi ko, paunti-unti. Kaya lang, tulong-tulong kami, sabi ko. Hindi ko na makakaya mag-isa yan eh.
Boss, ang hirap ngayon. Napakahirap Mahal.
Oo, ang mahal ng mga kuwan ngayon, kaya mo, ang pamahal ba, konting kuwan na.
Ah, sa inyo siguro yung dinideliver na nakita natin nung isang araw.
Oo, sa amin yun. Hindi ko nga kinuha sa Facebook ko. Kaya ko pag medyo buo na sa ako ipapakita, hindi ko pinapakita pa.
Pwede mo maging content yun.
Secret muna, secret.
Pero pwede mo maging content.
Oo, kasi para inspire sa mga kuwan ko yun eh.
Oo.
Papasalamat ako sa mga kuwan ko eh.
Totoo yun.
Hindi, inuunti-unti ko lang muna para pag nabuo na, saka ko ipopost. Pati YouTube ko, pati Facebook.
Oo. Tama yun, tama.
Tapos papasalamat ako sa mga kumuha sa akin. Di ba?
Pamalay mo.
Oo, magugulat sila ba? Ganun-ganun lang yun ah. <laughs> Dahil sa atin, nakatulong pala tayo ah. Oh, di ba? Malaking bagay sa kanila yun, tuwan-tuwa sila eh. May customer nga ako, engineer.
Sana madami pa. Ha?
Abroad, kaya nga natutuwa sa akin. Ang mga anak daw niya, tamad. Asa sa kanya, matatanda na. Buti ako nakikita niya sa YouTube. Kung anong pinagagawa ko, kumita lang.
Oo.
Eh, hilig din niya yung mga, hilig ko, hilig din niya.
Ay, ayun.
Ayun, kaya nagkatugma kami.
Sana tulungan ka, no?
Oo, tinutulungan nga ako ngayon. Marami pa akong ino-offer sa kanya. Paunti-unti kasi magpapatayo din siya ng boarding house eh. Ay, ng boarding house. May farm.
Ah, mayaman yun.
Mayaman, may farm nga, tapos bigasan. Teacher asawa. Mayaman kung mayaman. Eh, maraming kuwan eh, maraming lupa eh. Kaya may farm ka, hindi ka mayaman. Milyon ang puhunan dyan. Marami siyang tauhan, sinisilduhan.
Titinda na nga rin ako ng bato. Kung ano, yung ibang bato.
Ay, wag yun. So, karamihan sa amin, mga sumbi na ang mukha eh. Hindi pa yumaman eh.
<laughs> Wala na nga eh.
Buti ako kahit paano, bato-bato lang na kwan, eh, may nakita kahit kaunti eh.
<laughs> Nanghihiwi na, hindi naman yung mama, nakukulong pa.
Makukulong pa, tapos ma-stroke pa, puta eh.
Ah, marami din ba sa inyo, adik? Doon hindi doon sa pababa, doon sa inyo.
Kahit saan naman marami. Oo, mga kamag-anak ng asawa ko, di mo ba nakikita mga itsura ng mga tao ron?
Hindi. Sa mabihira lang.
Kaya, bihira na sila lumabas. Sa gabi sila <laughs> lumalabas eh.
Oh, isang ka daw. Pag ganito kami.
Sige na ako. Mabayaran kita. Oh, sige, thank you.
Wag na.
God bless ha. Salamat. Libre tayo ng sakay. Yan, padala na tayo isa. Okay, ito tayo. Yun. Lumampas. Kaya na, baka sarado pa, maaga pa eh. Malapit na. Bukas na. Nang patambay muna. Pang-init sa labas.
Ay, hindi na sir. Magpupunas pa po kasi ako doon kasi.
Pang-init sa labas eh.
Pare, pabili! Pabili mamaya! Dali mo naman ha. Mamaya, pag uwi mo! <laughs> Titinda na pala eh.
Ako, nangawa ng jeep dyan, oh. Diyan lang sa may tubigan. Diyan lang, oh. Ayan. Dito, dito. Okay.